Kumpiyansa ka ba na tama ang pagdidilig mo sa iyong mga kamatis? Paano kung sabihin ko sa iyo na karamihan sa mga nakasanayan nating payo sa pagdidilig ay hindi lang basta walang silbi, kundi maaari pang makasama sa iyong ani? Oo, totoo yan. Ang akala nating madali, may nakatago palang napakaraming detalye. Ngayon, ibabahagi namin ang 10 sikreto sa pagdidilig mula sa mga pinakabihasang hardinero. Para sa 10 pinakapopular na tanim. Humanda kayong mamangha. Ang ilan sa mga panuntunang ito ay salungat sa lahat ng itinuro sa atin. Pero sa tulong nito, makakamit mo ang aning kakaiinggitan ng lahat ng iyong kapitbahay. Akala mo, ano pa ba ang mas madali kaysa sa pagdidilig? Basta diligin lang ang paanan ng halaman at tapos na ang usapan. Ngunit ang maling pagdidilig ang pangunahing dahilan kung bakit naninilaw ang mga dahon, lumiliit ang mga bunga, at nagkakasakit ang iyong mga tanim. Alam ng mga nakatatandang hardinero, hindi sa dami ng tubig ang mahalaga, kundi sa kung kailan at paano ito ibibigay. Taon-taon nilang inoobserbahan ang mga halaman, nag-eeksperimento, at ipinasa ang kanilang kaalaman mula sa henerasyon sa henerasyon. Ang kaalamang ito ay hindi lang basta payo. Ito ay isang buong pilosopiya ng pag-unawa sa tunay na pangangailangan ng bawat halaman. At ngayon, ibabahagi namin ang mga pangunahing prinsipyo nito sa inyo. Simulan natin sa kamatis, ang hari ng hardin. Akala natin, alam na natin ang lahat tungkol sa pagdidilig nito. Pero dito mismo, nagkakamali ang karamihan sa mga nagtatanim. Tandaan ang gintong patakaran. Gusto ng kamatis ang bihira, ngunit sagana na pagdidilig. Ang motto nila ay, mas mabuting mabusog ng isang beses kaysa patikim-tikim ng paulit-ulit. Hindi ito biro, kundi ang pundasyon ng kanilang kalusugan. Bakit ganito? Kapag sagana ngunit bihira ang pagdidilig mo, pinipilit mong magtrabaho ang mga ugat ng halaman. Hahanapin nila ang tubig sa mas malalim na bahagi ng lupa. Sa ganitong paraan, nabubuo ang malakas at malalim na sistema ng ugat na kaya nang humanap ng tubig kahit sa tagtuyot. Ano naman ang mangyayari kung madalas at mababaw ang pagdidilig? Nagiging tamad ang mga ugat. Nananatili sila sa ibabaw kung saan may kaunting tubig. Ang ganyang halaman ay mahina at ang unang mainit na araw ay nagiging matinding pagsubok para dito.
Ngayon, tungkol naman sa paraan ng pagdidilig, ibuhos ang tubig direkta sa ugat. Huwag na huwag sa dahon o sa puno. Ang basa na dahon ay direktang daan sa Phytophthora at iba pang sakit na dulot ng fungi. Isipin mo na nagbubuhos ka ng tubig sa loob ng baso, hindi sa ibabaw nito. Gaano karami ang ididilig? Ang gabay ay isang balde ng tubig sa bawat hustong gulang na halaman. At gawin ito ng humigit kumulang isang beses sa isang linggo o mas bihira pa. Ang pangunahing palatandaan ay ang lupa sa ilalim ng halaman ay dapat na ganap na matuyo sa ibabaw ng ilang sentimetro. At isang maliit ngunit mahalagang detalye: gumamit ng maligamgam at pinatining na tubig. Ang malamig na tubig mula sa poso o hose ay nakakagulat sa mga ugat na humahadlang sa paglago ng buong halaman. Ngayon, dumako naman tayo sa kanyang kapitbahay sa greenhouse, ang malutong na pipino. Kung ang kamatis ay maituturing na matatag at kontento sa kaunti, ang pipino naman ay parang isang prinsesa na talagang mahilig sa tubig. Halos 95% ng pipino ay tubig, kaya't kailangan niya ito ng tuloy-tuloy at sapat. Ngunit dito, mayroong isang mahalagang detalye na dapat bigyan ng pansin, at ang detalyeng ito ay ang temperatura ng tubig. Ang pagdidilig ng pipino gamit ang malamig na tubig mula sa hose o balon ay halos isang krimen laban sa iyong inaasahang ani. Hindi ito biro. Para sa pinong ugat ng pipino, ang napakalamig na tubig ay nagdudulot ng matinding shock. Dahil dito, literal na humihinto ang paglaki ng halaman, hindi na nito nasisipsip ng maayos ang mga sustansya, at ang mas nakakalungkot, nagsisimula itong ilaglag ang maliliit na bunga. Nakikita mo ba ang maliliit na pipino na naninilaw at nalalagas? Malamang, ang malamig na tubig ang may kagagawan niyan. Kung gayon, ano ang ideal na paraan ng pagdidilig? Una sa lahat, ang tubig ay dapat na maligamgam. Napakamaligamgam. Ang perpektong temperatura ay nasa 22 hanggang 25 degrees Celsius. Ang pinakamahusay na solusyon ay maglagay ng malaking bariles sa labas sa ilalim ng araw para uminit ang tubig doon buong araw. Pangalawa, diligin ito ng mas madalas kaysa sa kamatis.
Ang lupa sa ilalim ng pipino ay hindi dapat matuyo. Sa mainit na panahon, maaaring kailanganin nito ang araw-araw na pagdidilig. At syempre, dahan-dahan nating ibuhos ang tubig sa ugat, iwasang mabasa ang mga dahon upang hindi masimulan ang pangunahing kaaway ng pipino, ang pulbosang amag. Ngayon, dumako naman tayo sa susunod nating maselang mga halaman, ang mga sili, matamis man o maanghang. Kung ang pipino ay mahilig sa tubig at ang kamatis naman ay mas sanay sa tagtuyot, ang sili ay parang isang tunay na dugong bughaw na higit sa lahat ay pinahahalagahan ang katatagan. Ang pangunahing kaaway nito ay ang pabago-bagong dami ng tubig, parang water roller coaster para sa kanila. Isipin ninyo ang sitwasyon, nakalimutan ninyong diligan ang sili at ang lupa nito ay natuyo, naging matigas parang bato, at ang mga dahon ay nanlanta. Pagkatapos, nagmamadali kayong binuhusan ito ng biglaan at sobra-sobra. Para sa sili, hindi ito kaligtasan, kundi isang malaking stress. At paano ito tumutugon sa ganitong stress? Ginagawa nito ang pinakamasakit na bagay na pwedeng gawin. Inilalaglag nito ang mga bulaklak. At kung minsan, pati na ang mga maliliit na bunga na nagsisimula palang lumabas. Ito ang depensa nito. Parang sinasabi ng halaman sa inyo, "Sa ganitong pabago-bagong kondisyon, hindi ako makakapagpatuloy ng lahi." At ayun na, paalam na sa ani. Kaya ang pangunahing sikreto sa pagdidilig ng mga sili ay ang pagiging regular. Ang lupa sa ilalim nila ay dapat laging may katamtamang basa. Hindi dapat basang-basa na parang kumunoy at hindi rin tuyong-tuyo na parang pulbura, kundi sapat lang ang pagkabasa. Paano ito makakamit? Diligan ng paunti-unti, ngunit palagian. Halimbawa, kada 2 o 3 araw, depende sa panahon. Ugaliing suriin ang lupa gamit ang daliri. Kung tuyo sa lalim ng isang buko ng daliri, ibig sabihin, oras na para diligan. At syempre, gumamit lamang ng maligamgam na tubig at diretsong ibuhos sa ugat. Para sa mga sili, hindi ang dami ng tubig ang mahalaga, kundi ang ritmo ng pagdidilig. Tandaan, gusto nila ang kalmado at predictable na kondisyon. Ngayon, pag-usapan naman natin ang isa pang mahalagang pagkain, ang patatas. Tila ito ang pinakamadaling alagaan na pananim. Itanim lang sa lupa, tambakan ng lupa, at hintayin ang anihan. Pero kahit dito, ang tamang pagdidilig ay maaaring makagawa ng himala o kabaligtaran, masira ang lahat.
Ang pangunahing pagkakamali na ginagawa ng marami ay ang patuloy na pagdidilig hanggang sa mismong araw ng pag-ani. Maliwanag ang lohika. Mas maraming tubig, mas malaki ang patatas. Ngunit sa totoo lang, ito ay mas makasasama kaysa makabuti. Ang sikreto mula sa mga bihasang nagpapatatas ay ganito. Itigil ng tuluyan ang pagdidilig ng patatas, 2 hanggang 3 linggo bago ang inaasahang anihan. Bakit ito napakahalaga? Una sa lahat, direkta itong nakakaapekto sa lasa. Ang patatas na lumaki sa sobrang basa na lupa hanggang sa huli ay magiging matubig at walang lasa. Samantalang ang pinayagang medyo matuyo ay mag-iipon ng starch at magiging mas masarap at mas maluwag sa dila. Pangalawa, tungkol ito sa pagtatago. Ang mga patatas na hinukay mula sa basang lupa ay napakahirap imbakin. Madali silang mabulok at kapitan ng iba't ibang sakit. Samantalang ang patatas mula sa tuyong lupa ay may mas makapal na balat. Mas nagkakaedad ito ng maayos at mananatili sa inyong bodega hanggang tagsibol ng walang problema. Kaya tandaan ninyo, kapag nagsisimula ng manilaw at humiga ang mga dahon nito, ito ay senyales hindi lang ng nalalapit na anihan, kundi pati na rin para itago na ang pandilig. Hayaan ang patatas na maghanda para sa mahabang taglamig. Ngayon, pag-usapan naman natin ang reyna ng hardin, lalo na pagdating sa pagpapaasim at pagluluto ng iba't ibang ulam, ang repolyo. Ang gulay na ito na may bilugang porma ay talagang uhaw na uhaw, pero kakaiba ang paraan niya ng pag-inom. Para sa kanya, walang silbi ang mababaw na pagdidilig. Isipin ninyo, parang sinusubukan ninyong painumin ang isang elepante gamit ang kutsarita. Halos ganito rin ang pakiramdam ng repolyo kapag dinidiligan ninyo ito ng paunti-unti araw-araw. Ang tubig ay hindi umaabot sa malalim at makapangyarihan nitong ugat na bumabaon sa lupa. Ang sikreto sa pagdidilig ng repolyo ay ang malalim na pag-inom. Ang tubig ay dapat bumabaon sa lupa ng kasing lalim ng pala. Sa ganoong paraan lamang, makakakuha ang ugat ng sapat na tubig para makabuo ng matigas at makatas na ulo. Kung kulang sa tubig, ang ulo ng repolyo ay magiging maluwag, maliit, o di kaya'y hindi talaga mabubuo. Paano ito gagawin? Diligan ang repolyo ng mas bihira kaysa sa pipino. Pero mas marami ang tubig, isang beses lang sa isang linggo. Pero siguraduhin na magiging parang maliit na lawa ang ilalim ng bawat halaman. Ang pinakamainam ay buuhos ang isang buong balde ng tubig sa ilalim ng bawat ulo ng repolyo.
At isa pa, may mahalagang punto. Ang repolyo, hindi tulad ng kamatis, ay mahilig sa shower. Ang pagdidilig sa gabi na parang umuulan sa mga dahon ay nakakatulong sa repolyo na mas madaling makayanan ang init at nahuhugasan din ang mga peste tulad ng kulisap sa repolyo. Pero kailangan itong gawin sa gabi para hindi magsilbing lente ang patak ng tubig at masunog ang malambot na dahon ng repolyo sa sikat ng araw. Kaya huwag matakot na basain ang buhok niya. Pero gawin ito ng may isip. Ngayon, dumako naman tayo sa paboritong gulay ng mga bata at matatanda, ang matamis na karot. Sino ba naman sa atin ang hindi nangangarap na makabunot ng perpektong tuwid, makinis at makatas na karot mula sa lupa? Pero alam nyo bang ang hugis at lasa nito ay direktang nakadepende sa tamang pagdidilig? Ang pangunahing kaaway ng isang magandang karot ay ang madalas ngunit mababaw na pagdidilig. Kapag bahagya lang ang pagkakabasa mo sa ibabaw ng lupa, masamang serbisyo ang ibinibigay mo sa ugat ng karot. Ano ang nangyayari sa ilalim ng lupa? Ang pangunahing ugat ay hindi nakakaramdam ng tubig sa kailaliman kaya't hindi na ito lumalalim pa. Sa halip, nagsisimula itong magpalabas ng maraming maliliit na ugat sa itaas na bahagi ng lupa para lang makakuha ng kahit kaunting tubig. Bilang resulta, makakakuha ka ng karot na malaugat, pangit, at hindi maayos ang hugis. Ang sikreto ng perpektong tuwid na karot ay ang malalim at madalang na pagdidilig. Tulad din ng sa kamatis, kailangan mong basain ang lupa ng malalim upang ang ugat ng karot ay hanapin ang tubig sa kailaliman. Gawin ito halos minsan sa loob ng 7 araw, ngunit siguraduhin lubhang marami ang tubig. At isa pang sikreto, ang hindi pantay na pagdidilig, lalo na kung ang tagtuyot ay biglang susundan ng labis na tubig, ay nagiging sanhi ng pagkabiyak ng karot. Ang karot na nakaranas ng matinding uhaw ay biglang sipsipin ng tubig, kaya hindi makayanan ng mga himaymay nito ang presyon at ito'y pumutok. Kaya't panatilihin ang matatag, ngunit madalang na schedule ng pagdidilig. Kung gusto mo ng matamis at tuwid na karot, hayaan mo itong magsikap at hanapin ang tubig sa kailaliman. At narito na ang pinsan ng pipino, ang tunay na hari ng mga salad at nilaga tuwing tag-init, ang kalabasa.
Mabilis itong lumaki, sagana ang bunga, at mukhang hindi naman maselan sa pag-aalaga. Ngunit may isa siyang malaking kahinaan, at iyan ay ang pulbosang amag. Ito ay puting sapin sa dahon na kayang pumuksa sa buong halaman sa loob lang ng ilang araw. Ang pangunahing nagpapalala ng sakit na ito ay ang pagkakaroon ng tubig sa dahon. Ang kalabasa, kaiba sa repolyo, ay talagang ayaw na dinidiligan mula sa itaas. Ang bawat patak ng tubig sa malalapad nitong dahon, parang balat ng kabayo, lalo na sa malamig na panahon, ay maaaring maging simula ng impeksyon. Kaya ang pangunahing sikreto sa pagdidilig ng kalabasa at mga kamag-anak nito, tulad ng upo at iba pang uri ng kalabasa, ay ang lubos na pag-iingat. Dapat silang diligan ng direkta sa puno, sa mismong base ng halaman. Mas mainam na bago pa man itanim, gumawa na ng maliit na hukay o palanggana sa paligid ng puno at doon lang ibuhos ang lahat ng tubig. Sa ganitong paraan, siguradong nadiligan ang halaman at nanatiling tuyo at malusog ang mga dahon. Tungkol naman sa dalas ng pagdidilig, gusto ng kalabasa ang regular na pagdidilig. Dapat laging mamasa-masa ang lupa sa paligid nito, lalo na sa panahon ng pamumulaklak at pagbuo ng bunga. Kung kulang sila sa tubig, maaaring pumait ang bunga o mabulok ang dulo nito. Kaya tandaan, ang kalabasa ay dapat diligan sa bibig at hindi sa ulo, at sa gayo'y magiging malinis, malusog, at napakasagana ang ani. At ngayon, dumako tayo sa paborito nating prutas tuwing tag-init, ang strawberry. Ngunit mayroon din itong sariling kapritso na kapag hindi mo alam, malaking bahagi ng iyong ani ang masasayang. Sabihin mo ng totoo, kailan mo ba dinidiligan ang mga strawberry? Karamihan sa mga nagtatanim ay ginagawa ito bago pa man anihin ang mga bunga. Mukhang lohikal ang dahilan para masisipsip ng mga bunga ang tubig, lumaki at maging mas makatas. Pero isa ito sa pinakamalaking pagkakamali. Alam ng mga bihasang hardinero, ang pagdidilig ng strawberry ay dapat na gawin striktong pagkatapos anihin ang mga bunga. Bakit naman kailangan ganito ka-estrikto? May dalawang matibay na dahilan para dito.
Una, ang lasa. Ang bunga na diniligan at punong-puno ng tubig bago anihin ay nagiging matubig at manipis ang lasa. Ang kahanga-hangang aroma at tamis nito ay nalalabnaw, kaya't nagiging walang lasa o di gaanong kaaya-aya. Ang makukuha mo ay hindi isang masarap na panghimagas, kundi isang basang pulang masa lang. Ngunit ang ikalawang dahilan ay mas mahalaga, at ito ay ang tinatawag na gray mold o amag. Ang basang bunga na nakahiga sa basang lupa o sa mulch ay isang perpektong incubator para sa fungus na ito. Literal na sa isang gabi lang, maaari mong mawala ang pinakamagaganda at pinakamalalaking bunga na matatakpan ng kulay abo at malambot na sapin. Kaya naman, ang patakaran ay hindi maaaring balewalain. Unang-una, anihin ang lahat ng bunga hanggang sa huling piraso. At pagkatapos lang nito, saka diligan ng sagana ang taniman. Sa ganoong paraan, mapapanatili mo ang masarap na lasa, mapoprotektahan ang mga bunga mula sa sakit, at bibigyan mo pa ng lakas ang halaman para sa susunod na pag-ani. Pag-usapan naman natin ang magkapares na laging magkasama sa hardin, ang sibuyas at bawang. Simulan natin sa bawang. Ang matapang na ito ay nangangailangan ng natatanging pangangalaga na nagbabago ayon sa yugto ng paglago nito. Sa simula, habang masiglang nagpapatubo ng dahon ng bawang, kailangan nito ng sapat na tubig. Ito ang panahon ng paglaki kung saan nabubuo ang bahagi sa ibabaw ng lupa na siyang magbibigay sustansya sa ulo ng bawang. Sa panahong ito, humigit kumulang hanggang kalagitnaan ng Hunyo, kailangan itong diligan ng regular upang hindi matuyo ang lupa. Ngunit may dumarating na mahalagang yugto. Kapag nagsisimula ng bumuo ang ulo nito sa ilalim ng lupa, dapat nang baguhin ang paraan ng pagdidilig. Ang sobrang daming tubig sa yugtong ito ang pangunahing kaaway ng bawang. Bakit? Kung patuloy itong didiligan ng sagana, maaaring mabulok ang ulo nito mismo sa lupa. O mas malala pa, maaari itong mabiyak. Ibig sabihin, pumutok ang panlabas na balat nito at magkakahiwalay ang mga butil. Ang ganitong bawang ay mahirap itago ng matagal. Ang pangunahing sikreto sa pagdidilig ng bawang ay ang huminto sa tamang panahon. Humigit kumulang 3 hanggang 4 na linggo bago ang inaasahang pag-ani. Kapag nakita mong nagsisimula ng manilaw ang mga dahon sa ibaba, dapat nang itigil ang pagdidilig. Ganap. Ang tuyong lupa ay makakatulong sa ulo ng bawang na ganap na mahinog.
makabuo ng siksik na panlabas na balat, at maghanda para sa matagal na pagtatago. Kaya tulad ng patatas, hayaan ding magtiis ng kaunting uhaw ang bawang bago anihin. At sa huli, narito ang pinakamalapit na kamag-anak ng bawang sa ating listahan, ang sibuyas. Tulad ng bawang, napakasensitibo rin nito sa pagdidilig sa iba't ibang yugto ng paglaki. Ngunit mas malinaw itong nagbibigay ng senyales sa atin. Sa unang bahagi ng tag-init, kapag aktibong lumalaki ang berdeng dahon ng sibuyas, nangangailangan ito ng regular at sapat na pagdidilig. Dahil mula sa mga dahong ito, lilipat ang lahat ng sustansya patungo sa bumbilya ng sibuyas. Kung kulang sa tubig ang dahon, magiging mahina ito na magreresulta sa maliit na bumbilya. Ngunit kapag nagsimula ng bumuo at lumaki ang bumbilya, na kadalasang nangyayari sa Hulyo, nagbabago ang sitwasyon. Ang labis na tubig sa panahong ito ay hindi lamang hindi kailangan, kundi nakakasama pa. Maaari itong maging sanhi ng pagkabulok at paikliin ang panahon ng pag-iimbak ng iyong ani. Paano mo malalaman na oras na para ihinto ang pagdidilig? Hindi mo kailangang tignan ang kalendaryo. Ang mismong halaman ang magbibigay sa iyo ng malinaw na senyales. Maingat na obserbahan ang dahon. Kapag nagsimula na itong bumagsak ng maramihan or humiga sa lupa, ito ay isang malinaw na senyales na kailangan ng ihinto ang pagdidilig. Iyon na. Nasa huling yugto na. Parang sinasabi ng halaman, "Nagawa na ng aking bahaging nasa itaas ng lupa ang trabaho nito. Ngayon ay sa bumbilya na lumilipat ang lahat ng lakas at ang labis na tubig ay makakasagabal lamang sa akin." Sa paghinto ng pagdidilig sa puntong ito, matutulungan mo ang bumbilya na makabuo ng siksik, tuyong leeg at matibay na panlabas na balat. At ito ang pangunahing garantiya na ang iyong sibuyas ay ligtas na maiimbak hanggang sa susunod na tagsibol. Ngunit ang pangunahing sikreto na nagbubuklod sa halos lahat ng kultura at intuitibong natutunan na ng mga bihasang hardinero ay tila kakatwa. Ang pinakamabisang paraan para patatagin ang halaman ay, minsan, huwag itong diligan. Hindi ito panawagan para maging tamad or pabaya. Ito ay estratehiya. Isipin mo, kapag madalas at kaunti lang ang pagdidilig mo, nananatili lang ang tubig sa ibabaw ng lupa. Nagiging tamad ang ugat ng halaman. Bakit pa sila lalalim kung laging may tubig sa ibabaw?
Mahina ang ganyang mga ugat at sa unang tagtuyot pa lang, nasisira na ang buong ani. Ngayon, isipin ang ibang sitwasyon. Hahayaan mong medyo matuyo ang ibabaw ng lupa. Ano ang ginagawa ng halaman? Nakakaramdam ito ng uhaw at kusang hahanap ng tubig sa mas malalim. Bababa ang mga ugat nito sa mas basa-basang bahagi ng lupa. Araw-araw, humahaba sila, lumalakas, at nagiging matatag. Para mong sinasanay ang halaman mo, parang isang atleta. Gumagawa ka ng matibay na ugat para dito na kayang kumuha ng sariling tubig at nutrisyon kahit sa mahihirap na kondisyon. Ito ang pinakamahalagang pagbabago sa pag-iisip. Hindi ka lang basta nagbibigay ng tubig. Nagtatayo ka ng pundasyon para sa masaganang ani sa hinaharap. Kaya, ang tamang pagdidilig ay hindi lang simpleng gawain. Ito ay isang sining at pakikipag-ugnayan sa iyong mga halaman. Matuto kang pakinggan sila at sila'y magbibigay sa iyo ng higit pa sa iyong inaasahan. Salamat sa panonood ng video na ito hanggang sa dulo. Kung may natutunan kang bago at kapaki-pakinabang para sa iyong hardin o gulayan, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe sa channel para hindi mo mapalampas ang iba pang mga garden tips. Ngayon, ang pinakakapanapanabik na tanong para sa inyo, aming mga manonood: ano ang personal mong sikreto sa pagdidilig na laging epektibo? Ibahagi ang iyong karanasan sa comments at gumawa tayo ng pinakamahalagang koleksyon ng mga tips ng magkasama.